Luis, umaamin na, ito na ang kanyang desisyon. At Luis may nagbalak sa kanya. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga minamahal na taga-subaybay sa Techram Community at pati na rin sa Team Kalingap Community. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingaprab at pati na rin kay Techram. Maraming salamat po. Luis, umaamin na. Ito na ang kanyang desisyon. Delikado may nagbalak kay Luis na. Pero bago yun mga minamahal na taga-subaybay ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa nangyari ngayon kay Luis na kung saan may mga tinitignan rin po ang mga ilan na baka may kinalaman si Dave dito at dahil sa pag-usbong ng mga sinasabi ng mga wakwak na tila ba nagkatotoo ito. Hindi naman po natin masasabi itong coincidence lang ang lahat dahil nagtugma po ito sa mga sinasabi nila. Matinding patunay po na mayroong kinalaman sila sa nangyari kay Luis ngayon mga minamahal na taga-subaybay. At dumagdag pa dito sa ating napag-alaman na malaki ang galit ni Dave dahil sa kanilang pinag-usapan ni Luis na hindi sumunod si Luis sa kanilang usapang dalawa. Sinabihan pa si Luis mga minamahal na taga-subaybay na wag na anya siyang magreklamo dahil magiging maayos rin anya ang lahat. Paano makapanigurado si Luis niyan lalo pa at may mga hindi na magandang nangyari sa kanyang paaralan ngayon. Kaya mabuti na lang at hindi pumayag si Tatay Techram at tinuloy pa rin niya na magharap-harap na sila ngayon. At para malaman na ang totoong dahilan mga minamahal na taga-subaybay, at kapag natapos na ito ay ang magandang gagawin ni Luis ngayon pagkatapos ng harapan nila magdesisyon na siya kung saan na siya mag-transfer dahil hindi na siya safety ngayon sa kanyang paaralan. At sa kabilang dako naman mga minamahal na taga-subaybay, Luis may nagbalak sa kanya. Ano naman kaya ito? Yan ang ating sama-sama nating panoorin sa video.
Nay, sa gusto niyo.
Kung hindi siya, kung hindi siya magsasalita kay Kuya Ramil, ay kukunin ko siya.
Nahiya rin po kasi yun. Siyempre, yung mga nangyari sa kanila.
Eh,
Siyempre, nahiya naman.
yan ang mahirap eh. Wala nang, wala nang hiya eh. Na, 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 tapos na, tapos na naman yun eh. Alam na, alam na ang nangyayari eh. Ngayon, kung patuloy kayong ganyan, ah, hindi, hindi ako, sa part ko lang Nailita, hindi ako papayag na mananatili siya dyan. Kahit na maayos pa yan.
Mm.
Kukunin ko siya. Dadalhin ko siya sa Davao.
Kaya nga po. Naawa nga po ako nung dumating. Sabi niya, ma, na-office ako, eka, na ano kami, eka, inano ako ng kaklase ko, sabi niya.
Mm.
Hindi, bakit?
O, ti o tingnan.
Eh, sabi ko, buti na lang ako hindi ka lumaban kasi magkaka-record ko pa ako dyan.
Mm. Oo.
Sabi ko. Tapos sabi niya, birthday na birthday ko. Sinapingal eka ako, sabi ko.
Mm.
Ah, ma, mabuti kung ano, tingnan mo, na physical na siya eh.
Kaya po,
Na sinaktan na siya eh.
Mm.
Mamaya, pamulat-mulat yan. Baka kung patayin pa siya dyan.
kaya nga po eh, usong-uso pa naman.
Mm.
Meron nga po dyan din yung sa eskwelahan din po sa katapat.
Mm.
Yung mag-jowa.
Katapat lang mo pala yun, yung dito sa harap?
Doon lang sa may maraming nakaparadang motor po.
Ah.
Pinagsunduan ko po kanina.
Ah.
Ayun, yung pinatay yung jowa niya. Tapos nagbaril din po sa sarili.
Sa harap lang pala yun. Mismo harapan lang.
Eh, eh, alam mo nung,
Pero sa loob po ng room nangyari.
Mm.
alam mo nung napanood ko yung video, sabi ko may nagaganap palang ganito. Kaya, kaya pala nung pumunta siya doon sa ano, pa-surprise birthday niya- sa kanya, eh, parang pilit lang yung tawa niya eh.
Mm.
Yun pala, may gina, dinaramdam siya.
Tingnan niyo, ramdam din ni Ninang yung ano, yung takot, yung lungkot, nung ano.
At saka,
Tama ang sinasabi ni Ninang, hindi na safety si Luis at kailangan niya na magpakalayo-layo muna baka kung ano pa ang mangyari sa kanya ngayon, at nasa huli ang pagsisisi. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.